Lantaran na! Kim Chiu inamin na ang totoong feelings para kay Paulo Avelino. Xian Lim hindi matanggap. Ikinagulat ng lahat ang naging pag-amin ni Kim Chiu ng feelings para kay Paulo Avelino. Maraming netizen ang hindi makapaniwala na mahuhulog nga raw ang loob ni Kim Chiu kay Paulo Avelino. Ayon sa ibang komento, siguro raw ay na-develop ito dahil magkasama sila ngayon sa isang proyekto na Linlang na pinagbibidahan nila ngayon kasama ang aktor na si JM De Guzman. Matapos kasi mag-viral na naging pag-amin ni Kim Chiu na hiwalay na sila ng longtime partner nito na si Xian Lim, ay malakas na ang espekulasyon na baka nga raw may iba na itong mahal ngayon. Tila hindi nga raw nagkamali ang marami na totoong nalink si Kim Chiu sa ibang lalaki. Noong una pa nga raw ay si JM De Guzman ang hinala ng marami na baka siya raw bagong natitipuhan ni Kim. Matapos kasi ang pag-amin din nito na type niya rin ang aktres, ay ngunit kasabay ng pag-amin nito ay ang paglilinaw na hindi siya. At kundi si Paulo Avelino nga ang totoong nalink ngayon kay Kim Chiu na siya rin tinuturong dahilan ng breakup nila Paulo Avelino at Janine Gutierrez. Dagdag pa ng komento ng iba, mas bagay daw naman ngayon si Paulo at Kim kaysa kay Janine.